O Diyos na makapangyarihan, lumikha ng langit at lupa, sa oras na ito na pagsuko at debosyon, ako'y lumalapit sa iyo na may pusong puno ng tiwala at pasasalamat. Kinikilala ko na ikaw ang aking kanlungan at lakas, ang aking proteksyon sa mga panahon na kawalan katiyakan. Sa pagsisimula ng araw na ito, inilalaan ko ang aking buhay sa iyong mga kamay, alam na sa pagtitiwala sa iyo, binubuksan ko ang mga pintuang patungo sa mga biyayang inihanda mo para sa akin. Nawa ang bawat hakbang na aking tatahakin gayon ay gabayan ng iyong liwanag, at ang bawat desisyon ay maging inspirasyon ng iyong pag-ibig at karunungan. Panginoon, sa awit siyam na isa, natagpuan namin ang pangako na ang mga nananahan sa iyong kanlungan ay magiging ligtas sa ilalim ng iyong mga pakpak. Tulungan mo akong maipaloob ang katotohanang ito, na mamuhay na may katiyakan na ang iyong proteksyon ay nakapaligid sa akin. Naway maiwaksi ko ang takot at kawalang katiyakan na madalas na sumusubok na umangkop sa akin. Nawa ang aking pananampalataya sa iyo ang maging lakas na nagtutulak sa akin na harapin ang mga pagsubok ng may tapang, na nagpapahintulot sa akin na makita ang mga oportunidad para sa kasaganaan sa halip ng mga limitasyon. Sa pasasalamat, Panginoon, pinasasalamatan ko ang mga biyayang natamo ko na at ang mga darating pa. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang kilalanin ang iyong pagkilos sa aking buhay. Nawa ang aking saloobin ay laging nakatuon sa pasasalamat, sapagkat alam kong ang pasasalamat ay umaakit ng higit pang kasaganaan. Naway mapansin ko ang mga maliliit at malalaking kababalaghan sa aking paligid, at sa pagkilala sa mga biyayang ito, ako ay higit pang mabukas sa iyong daloy na kasaganaan. Hinihiling ko sa iyo, O Panginoon, na bigyan mo ako ng karunungan sa mga desisyong aking gagawin sa buong araw. Nawa ang iyong gabay ay laging naroroon sa aking mga pag-iisip at kilos upang makapagtahak ako ng mga landas na magdadala sa akin sa isang masaganang hinaharap na nakaayon sa iyong kalooban. Tulungan mo akong makapagpasya sa mga pagpipilian na darating, at nawa ako'y kumilos na may katatagan at linaw, palaging naghahanap ng pinakamainam para sa aking buhay at sa mga tao sa aking paligid. Sa pagkakataong ito, ako'y nananalangin din para sa aking mga kaibigan, pamilya, at mga kasamahan sa trabaho. Nawa ang iyong proteksyon ay sumalubong sa kanila at ang iyong mga biyaya ay maipagkaloob sa kanila. Nawa ay sama-sama tayong makalikha ng isang kapaligiran na sama-samang kasaganaan, kung saan ang pagkabukas palad at pagmamahal sa kapwa ay nangingibabaw. Panginoon, nawa ang aming pagkakaisa ay maging isang pinagmumulan ng lakas at pagtulong, at nawa bawat isa sa amin ay maging daluyan ng iyong liwanag at kabutihan. Sa wakas, hinihiling ko sa iyo, mahal na Ama, na tulungan mo akong magkaroon ng kalinawan sa aking mga layunin at hangarin.
Nawa'y maipahayag ko ang aking mga intensyon sa iyong mga banal na plano. Nawa ang araw na ito ay maging masagana at puno ng mga tagumpay na magdadala sa akin sa kasaganaan. Nawa sa bawat gawain, maramdaman ko ang iyong presensya at suporta, na alam kong sa iyong tulong, ang lahat ay possible. Kaya, Panginoon, inilalaan ko ang araw na ito sa iyo, nagtitiwala sa iyong proteksyon, sa iyong karunungan, at sa iyong mga pangako. Amen. O Panginoon, sa iyong presensya kami ay nagtitipon, naghahanap ng katiyakan na ikaw ang aming kanlungan at lakas. Gayon, sa pagsisimula ng araw na ito, inilalaan namin sa iyo ang aming hindi matitinag na tiwala. Alam namin sa iyo ay nakikita ang proteksyon na bumabalot sa amin tulad ng isang balabal, na nag-ingat sa amin mula sa lahat ng masama at ginagabayan kami sa mga landas ng kapayapaan. Nawa ang bawat hakbang na aming tatahakin gayon ay suportado ng katiyakan na ikaw ay nasa aming tabi, pinagpapala ang aming mga kilos at pinaliligiran kami ng iyong proteksyon. Nawa ang kalayaan mula sa takot at kawalang katiyakan ay isang regalo na aming buksan sa aming mga puso. Sa pagninilay-nilay sa mga pangako sa awit siyam na isa, iniwan namin ang pagkabahala at mga pagdududa na madalas na pumipigil sa amin. Sa iyong liwanag, Panginoon, kami ay pinatibay, handang harapin ang mga pagsubok na darating sa aming landas. Nawa ang aming pananampalataya ay maging kalasag, na nagpapahintulot sa amin na makita ang mga oportunidad na nakapaligid sa amin, at hindi ang mga limitasyong ipinatong ng mundo. Nawa ang bawat pagsubok ay maging isang hakbang patungo sa kasaganaan na ating inaasam. Kami ay nagpapasalamat, O Diyos, sa mga biyayang natamo namin sa aming mga buhay. Ang bawat maliit na himala, bawat ngiti, bawat sandali na saya ay isang pagpapahayag ng iyong pag-ibig at pag-aalaga. Nawa kami maging mapagpasalamat sa mga biyayang lumalabas sa aming pang-araw-araw na buhay. Kinikilala na bawat isa sa mga ito ay isang patotoo ng iyong kabutihan. Nawa ang espiritu ng pasasalamat na ito ay panatilihin kaming bukas sa mga biyayang darating pa, umakit na kasaganaan at kasaganaan sa aming mga araw. Hinihiling namin, Panginoon, ang karunungan sa mga desisyong aming ginagawa sa bawat sandali. Nawa'y makilala namin ang iyong mga landas at kumilos ayon sa iyong kalooban. Sa aming pagharap sa mga pagpipilian, nawa ang iyong karunungan ang gumabay, na nagbibigay liwanag sa aming isip at puso. Nawa ang aming mga kilos ay laging nakaayon sa banal na layunin, nagdadala sa amin sa isang buhay na tagumpay at kasaganaan, kung saan ang bawat desisyon ay sumasalamin sa liwanag ng iyong katotohanan. Kami ay nananalangin, O Ama, para sa mga mahal namin sa buhay. Nawa'y ipagkaloob mo ang iyong mga biyaya sa aming mga kaibigan, pamilya, at mga kasamahan sa trabaho.
Nawa bawat isa sa kanila ay makaramdam ng iyong proteksyon at pag-aalaga sa kanilang mga buhay, at nawa sama-sama tayong lumikha ng isang kapaligiran na sama-samang kasaganaan. Nawa ang saya at kasaganaan na umagos mula sa iyo ay sumagana sa aming mga relasyon at mag-ugnay sa amin sa isang mas mataas na layunin, palaging naghahanap ng kabutihan para sa isa't isa. At sa wakas, hinihiling namin ang kalinawan sa aming mga layunin at hangarin. Nawa, sa iyong tulong, maipahayag namin ang aming mga intensyon sa iyong mga plano. Nawa ang araw na ito ay puno ng mga tagumpay na magdadala sa amin sa isang masaganang hinaharap. Nawa ang bawat layunin na itinatag namin ay isang pagsasalamin na pagnanais na tuparin ang iyong kalooban, at sa buong araw, makita namin ang mga bunga ng aming pagsisikap at dedikasyon. Nawa ang oras na ito ay maging patotoo ng iyong pag-aalaga at ng iyong kabutihan sa aming mga buhay. Hash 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 O Diyos, humihingi ako sa iyo ng karunungan sa mga desisyon na kailangan kong gawin sa araw na ito. Naway magawa kong tukuyin kung ano ang tunay na mahalaga at makapagbigay ng kasaganaan. Patnubayan mo ang aking mga iniisip at mga hakbang. Naway ito ay umayon sa iyong mga banal na plano. Naway makasunod ako sa mga landas na nagbibigay ng kaluwalhatian sa iyo at nagdadala ng mga bunga na tagumpay at kasaganaan sa aking buhay at sa mga tao sa aking paligid. Sa sandaling ito, ako rin ay nananalangin para sa mga mahal ko sa buhay, mga kaibigan, pamilya, at mga katrabaho. Naway ang iyong proteksyon at mga biyaya ay mapasakanila, na lumilikha ng isang kapaligiran na sama-samang kasaganaan. Naway sabay-sabay tayong lumago at umunlad, na nagsasalamin ng iyong pag-ibig at pag-aalaga sa aming mga buhay. Naway ang pagkakaisa at pagtutulungan ang maging batayan ng aming interaksyon, na nag-aambag sa isang hinaharap na puno ng mga biyaya. Tulungan mo akong magkaroon ng kalinawan tungkol sa aking mga layunin at hangarin. Naway maipag-ugnay ko ang aking mga intensyon sa iyong kalooban, na hindi lamang nagsusumikap para sa aking sariling mga pangarap, kundi upang makagawa ng pagbabago sa buhay ng iba. Naway maging produktibo ang araw na ito, puno ng mga katuwang na nagdadala sa akin patungo sa aking mas mataas na layunin. Naway ang bawat hakbang na aking gawin ay patnubayan mo, na nagdadala sa akin sa isang landas na kasaganaan at kasiyahan. Sa araw na ito, naway maging isang pagsasalamin ng iyong liwanag at pag-ibig ang aking buhay, na bumubukas ng mga pintuan para sa kasaganaan at kasaganaan sa lahat ng aspeto. Amen. O Diyos, sa pagsisimula ng araw na ito, lumalapit ako sa iyo, na may ganap na pagtitiwala sa iyong banal na proteksyon. Kinilala kita bilang aking kanlungan at lakas, ang aking seguridad sa mga panahon na kawalang katiyakan. Naway ang tiwalang ito ay sumalubong sa bawat hakbang na aking gawin, na binubuksan ang aking puso upang matanggap ang mga biyayang iyong inihanda para sa akin. Naway madama ko ang iyong kanlungan sa bawat sitwasyon, na alam na sa ilalim ng iyong mga pakpak ako ay ligtas. Palayain mo ako, O Diyos, mula sa lahat ng takot at kawalang katiyakan na maaaring sumubok na lumapit sa akin. Naway maialis ko ang mga alalahanin at pagkabalisa na nagpapahintulot sa aking pananampalataya sa iyo na palakasin ako. Tulungan mo akong makita ang higit pa sa mga hamon at limitasyon na nakatuon sa mga pagkakataong inaalok ng buhay. Naway ang katiyakan na iyong presensya ay magbigay sa akin ng lakas upang hanapin ang kasaganaan sa lahat ng aspeto ng aking buhay, na nagtitiwala na ikaw ang aking gabay. Pinasasalamatan kita, O Diyos, para sa lahat ng mga biyayang natamo ko na at para sa mga darating pa. Naway ang aking puso ay palaging nasa estado ng pasasalamat na kinikilala ang iyong kabutihan at pag-ibig. Ang pagkilala na ito ay nagiging daan upang maging bukas ako sa higit pang kasaganaan at makatulong sa akin na magtaguyod ng isang saloobin na pagpapahalaga sa lahat na nakapaligid sa akin. Naway hindi ko makalimutan na purihin ka sa bawat maliit at malaking biyaya. Humihingi ako sa iyo, O Diyos, ng karunungan sa mga desisyon na aking gagawin ngayon. Naway ang iyong liwanag ay magbigay gabay sa aking landas at naway magawa kong tukuyin kung ano ang tama at makatarungan sa bawat pagpili. Naway ang karunungang nagmumula sa iyo ang maging gabay ko sa mga hakbang na nagtataguyod ng kasaganaan, na nag-ugnay sa aking mga pagnanasa at layunin sa iyong kalooban. Naway kumilos ako na may pang-unawa at kalinawan, na palaging hinahanap ang pinakamainam para sa akin at sa mga mahal ko sa buhay. Nananalangin din ako, O Diyos, para sa mga tao sa aking paligid. Naway marating sila ng iyong mga biyaya, na ang iyong proteksyon ay sumalubong sa kanila, at na ang isang kapaligiran na kasaganaan ay maitatag sa ating lahat. Naway tayong maging mga instrumento ng kapayapaan at pag-ibig na nag-aambag upang ang lahat sa aming paligid ay maranasan ang kasaganaan na nagmumula sa iyo. Naway sabay-sabay tayong umunlad, na nagtutulungan at nagdiriwang ng mga tagumpay na pinahihintulutan mo. Sa wakas, humihingi ako na tulungan mo akong magkaroon ng kalinawan sa aking mga layunin at hangarin. Naway maipag-ugnay ko ang aking mga intensyon sa iyong mga plano, na palaging hinahanap ang iyong direksyon. Naway maging produktibo at puno ng mga katuwang ang araw na ito, kung saan ang bawat hakbang na gagawin ko ay magdadala sa akin palapit sa mga pangako na iyong inihanda para sa amin. Naway sa lahat ng aming gagawin, maparangalan ang iyong ngalan at maging mga saksi ng iyong kabutihan at kasaganaan sa aming mga buhay. Amen. O Diyos, sa iyong presensya kami ay naglalagay. Kinikilala ka bilang aming kanlungan at lakas. Sa pagsisimula ng araw na ito, inilalagay namin ang aming buong tiwala sa iyo, na alam na sa iyong mga bisig ay matatagpuan namin ang proteksyon, seguridad at kapayapaan. Naway ang katiyakan ng iyong banal na proteksyon ay sumalubong sa amin, na nagpapahintulot na ang aming mga puso ay maging bukas upang matanggap ang mga biyayang iyong inihanda para sa amin.
Hash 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 naway makalakad tayo na may matibay na paniwala na sa ilalim ng iyong mga pakpak, kami ay pinoprotektahan at ginagabayan, at na bawat hakbang na aming ginagawa ay ayon sa iyong mga layunin. Ibigay mo sa amin, O Diyos, ang kalayaan mula sa takot at kawalang katiyakan. Naway umugong sa aming mga puso ang mga salita ng awit siyam na isa, na nagpapaalala sa amin na kami ay mga kuta na pananampalataya, na kayang harapin ang anumang hamon na darating. Naway ang liwanag ng iyong presensya ay magtaboy sa mga anino ng pagdududa at takot, at sa bawat sitwasyon, makita namin hindi ang mga limitasyon, kundi ang mga pagkakataon na inaalok ng Panginoon upang umunlad. Tulungan mo kaming panatilihin ang aming mga mata na nakatuon sa iyo, upang kami ay magabayan ng iyong pag-ibig at karunungan sa lahat ng pagkakataon. Kami ay nagpapasalamat sa lahat ng mga biyayang aming natanggap, Panginoon, at sa mga darating pa. Ang pagkilala sa iyong kabutihan ay pumupuno sa amin ng pasasalamat at nagbibigay daan sa amin na mamuhay na bukas sa iyong mga kaloob. Naway ang aming mga puso ay laging handang purihin ka at kilalanin ang iyong kasaganaan, na sa ganitong paraan ay makahatak pa na higit pang kasaganaan at tagumpay sa aming mga buhay. Huwag sana naming mawala ang kakayahang makita at pahalagahan ang maliliit at malalaking biyaya na nasa paligid namin, sapagkat bawat isa sa mga ito ay isang salamin ng iyong walang hanggang pag-ibig. Humihiling kami, Panginoon, ng karunungan sa aming mga pang-araw-araw na desisyon. Naway kami ay magabayan ng iyong liwanag sa bawat pagpili na aming ginagawa, laging naghahangad na iayon ang aming mga gawa sa iyong kalooban. Naway ang karunungan na nagmumula sa iyo ang magdala sa amin sa mga landas na tagumpay at katuwang, na tumutulong sa amin na gumawa ng mga desisyon na hindi lamang makikinabang sa aming mga buhay, kundi makakaapekto rin ng positibo sa mga tao sa aming paligid. Naway maging mga ilaw kami na pag-asa at kasaganaan, na nagbibigay inspirasyon sa iba upang hanapin din ang iyong direksyon sa kanilang mga paglalakbay. Sa aming mga puso, dala namin ang intersesyon para sa mga mahal namin sa buhay. Naway mapaligiran ng iyong proteksyon at mga biyaya ang aming mga kaibigan, pamilya, at mga katrabaho. Humihiling kami na, kung paanong kami ay nahahawakan ng iyong biyaya, sila rin ay maranasan ang kasaganaan ng iyong pag-ibig. Naway makalikha kami ng kapaligiran na sama-samang kasaganaan, kung saan bawat isa ay maaaring umunlad at lumago, na naglalarawan ng kabutihan na nagmumula sa iyo. Sa wakas, humihiling kami ng kaliwanagan sa aming mga layunin at mithiin. Tulungan mo kaming iayon ang aming mga intensyon sa iyong mga plano, upang kami ay mamuhay na isang produktibong araw na puno ng mga tagumpay. Naway ang bawat pagkilos namin ay sumasalamin sa paghahanap ng iyong kalooban, at maramdaman namin ang iyong presensya sa bawat hakbang na aming ginagawa. Naway ang araw na ito ay mapuno ng mga tagumpay na magdadala sa amin palapit sa aming mga pangarap at sa layunin na itinakda mo para sa amin.
Sa pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin, tiwala sa iyong proteksyon at ginagabayan ng iyong karunungan. Amen. C J, narito ang salin ng iyong teksto sa Filipino. Isalin ang nasa itaas na teksto gamit ang artificial na talino, na tinitiyak ang katumpakan at natural na daloy sa wikang Filipino. Tiyakin na ang nilalaman ay mapanatili ang konteksto at orihinal na tono, na umaangkop sa mga cultural na nuances ng Filipino upang ang salin ay maging malinaw, kaakit-akit at tapat sa layunin ng mga salita. Kung may iba pang teksto na nais mong ipasalin, ipaalam mo lang. Handa akong isalin ang teksto gamit ang artificial na talino. Narito ang salin. Hash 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 hash, isalin ang nasa itaas na teksto gamit ang artificial na talino, na tinitiyak ang katumpakan at natural na daloy sa wikang Filipino. Tiyakin na ang nilalaman ay mapanatili ang konteksto at orihinal na tono, na umaangkop sa mga cultural na nuances ng Filipino upang ang salin ay maging malinaw, kaakit-akit at tapat sa layunin ng mga salita. Kung mayroon kang partikular na teksto na nais mong ipasalin, mangyaring ibigay ito at sisikapin kong isalin ito ng maayos. Siyempre, handa akong tumulong sa pagsasalin. Gayunpaman, kailangan kong malaman kung ano ang partikular na teksto na nais mong ipasalin. Mangyaring ibigay ang teksto na nais mong isalin sa Filipino. Siyempre, narito ang salin ng iyong teksto sa Filipino. Isalin ang nasa itaas na teksto gamit ang artificial na talino, na tinitiyak ang katumpakan at natural na daloy sa wikang Filipino. Tiyakin na ang nilalaman ay mapanatili ang konteksto at orihinal na tono, na umaangkop sa mga kultural na nuances ng Filipino upang ang salin ay maging malinaw, kaakit-akit, at tapat sa layunin ng mga salita. Kung mayroon ka pang ibang teksto na nais ipasalin o kung kailangan mo ng tulong, huwag mag-atubiling ipaalam. Siyempre, anong partikular na teksto ang nais mong ipasalin sa Filipino? Tila walang nakasaad na teksto sa itaas na nais mong isalin. Kung maaari, pakibigay ang partikular na nilalaman na nais mong ipasalin sa Filipino upang maayos kitang matulungan.